Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Sa palagay ko ay hindi ako masyadong bata para magsimulang mamuhunan sa mga bagay na talagang mahalaga, ang mga permanenteng bagay, sabi ni Janine Gutierrez. Ang preview cover girl ay naging young star sa isang maikli ngunit tiyak na bilis. Walang sino man ang nagpapahinga sa kanyang mga tagumpay, inaani niya ang mga benepisyo ng kanyang mga tagumpay sa mga pamumuhunan na tatagal lahat sa tulong ng Security Bank. Palagay ko, pangarap ko na talaga ang maging artista, ayaw ko lang aminin, natatawang sabi ni Janine Gutierrez. Ang aking orihinal na layunin ay maging isang diplomat. Kaya naman pinili kong kumuha ng European Studies pabalik sa kolehiyo. Nakakatuwa, dumating lang ang turning point ni Janine kapag nasa tama na siya sa kasagsagan ng buhay showbiz, ang mga taping, ang mga shoot at gabing nakaharap sa camera ang nagpa-realize sa kanya na maging isang artista, sa kaibuturan niya, kung ano talaga ang gusto niya, ituloy. At ang pangarap ay patuloy na pagpapabuti at pagpapabuti. Sa palagay ko ay hindi ako masyadong bata para magsimulang mamuhunan sa mga bagay na talagang mahalaga, ang mga permanenteng bagay, pagbabahagi ni Janine, na naging animated sa pagbanggit ng kanyang bagong tahanan. Kaya ako nagpasya na mag-apply para sa isang Security Bank home loan. Lumaki, ang aktres ay nagbahagi ng isang silid kasama ang kanyang dalawang kapatid na babae, na nagtanim sa loob niya ng pagnanasa para sa kanyang sariling espasyo. Wala akong sariling kwarto noong bata pa ako. The way I see it, this investment is not only for myself, but for my sisters also. With me finally out of the way, they've got a lot more space for themselves, she quips cheerfully. Madaling mangarap ng malaki, ngunit ano ang nagtulak sa kanya? Noong una natatakot ako. Ako yung tipo ng tao na kinakabahan sa malaki at malalaking bibilhin. Kung kailangan kong magsulat ng tseke, nagsisimulang manginig ang aking mga kamay. Kinakabahan ako, talagang, kumpleto sa malamig na pawis. Tumatawa siya. Ngunit sa Security Bank, napakadali. Ipinapalagay ko na ito ay isang mahirap na proseso, na kakailanganin nila ng marami mula sa akin.
Nagkamali ako, ginawa ng Security Bank ang proseso ng napaka-smooth. Sa pamamagitan ng isang fantastic elastic na pamamaraan ng pagbabayad na ginagawang posible na magbayad sa sarili mong mga termino, ang Security Bank ay nagbibigay sa mga aplikante ng home loan ng maximum na kakayahang umangkop ng walang dagdag na gastos, magbayad ng higit kapag mayroon kang dagdag, at maaari kang magbayad ng mas mababa kapag ang iyong budget ay mahigpit. Asked about how hands-on she was in the design of her new condo, Janine waxes enthusiastic. Kasali ako sa lahat, mula sa pagpili ng gripo para sa lababo hanggang sa pagpili ng wallpaper at mga kulay ng pintura. Ang hitsura ay napakasimple at Scandinavian, na may maraming mga kasangkapang gawa sa kahoy, ngunit nagpaplano akong magdagdag ng higit pang mga halaman upang magkaroon ito ng mas tropikal na pakiramdam. Ang kanyang paboritong bahagi, ang puting brick wall at ang marble accent. Lamang sa kanyang twenties at komportableng nanirahan sa kanyang sariling tahanan, si Janine ay nagtatakda ng pamantayan para sa kalayaan ng kabataan na ginawa sa tamang paraan. Alamin kung ano ang gusto mo at kung ano ang pinaghirapan mo, nag-aalok siya ng humingi ng payo sa aktibong pagtupad sa mga pangarap ng isang tao. Kapag alam mo ang iyong layunin, ito ay nag-uudyok sa iyo na maging propesyonal at masigasig. Palaging magkaroon ng malinaw na pananaw sa kung ano ang iyong pinapangarap para malaman mong sulit ang lahat ng iyong gagawin. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.